Ngayong araw ay ituturo sa atin ni na Tatay Marcelo ang mabusisi at maingat na paggawa ng kaong.
So dito kayo kumukuha, sir, sa puno na to ng inyong ginagawa hong kaong?
Pero yan eh, siyempre, pag nakuha na yan, yan namang irok o kaong, hindi yan katulad ng niyog na habang buhay siya.
Opo.
Ito, pag siya namunga, hanggang doon na lang siya.
Ah, okay.
Pababa siya ng pababa hanggang siya mamatay. At yan ang nag-iisang halaman na nauuna ang bunga bago bumulaklak.
Ah.
<laughs> Pagdating doon sa dulo, sa sagad na taas niya, bubunga siya bago pababa ng pababa.
Opo.
Pag nakatapos siyang mamunga, bubulaklak na siya.
Mhm.
<laughs> Ayan na, katulad niyan, may bulaklak na siyang nakapaglaglag.
Sige.
Oh, nakalagas na.
Opo, oo. Eto, hindi na to pwede dahil ito'y ano na.
Pwede yan.
Ah, pwede pa.
Kasamahan yan. Oh.
Kasamahan yan. Okay. So, paano niyo kinukuha, sir? Inaakyat niyo?
Inakyat.
Ah, okay.
Inakyat ko yung kahapon.
Ah, okay. So, ganon, hindi ho madaling ano, magproseso. So, akyatin mo pa, kukuhanin mo pa, tapos after nun, mamaya ano pa natin, sir, kukuhanin pa, hahakutin.
Hahakutin. Pag nahakot, tatastasin.
Opo.
Saka yun.
At saka kukuha po.
Ilalaga, susungkitin pa.
Oo. Kukutin pa.
Hindi basta-basta ang proseso nito at yan ay magsisimula sa maingat na pagkuha ng mga bunga nito mula sa mismong puno.
Ang dami palang puno. Kaya dumadami siya, ano, dahil ang daming nahuhulog. Tapos yun naman ang...
Ako pati kung paano yung pagpili.
Opo. So, yun na. <laughs> Okay.
Pababa na ako.
Opo, ayan.
Yan, ito. Ngayon, titingnan natin. Ipakikita ko kung paano yung pagpili.
Opo.
Parang pagpili din ng niyog.
Opo.
Kung alin yung kasarapan na buko, at saka kung alin yung magulang na, kung alin yung mura.
Mhm.
Yan, katulad yan, oh.
Ah.
Butas pa ang gitna.
Opo.
May tubig pa. Hindi pa pwede yan.
Mhm. Ah.
Sayang, sayang lang ang trabaho sa kanya kapag kasi ay kinuha natin.
Oo, dahil mura pa.
Mura.
Mm.
Oh, wala rin tayong makukuha dyan kung ating lulutuin.
Kaya nga, ah.
Matutunaw lang siya, isasama sa tubig.
Mm.
Ito naman ho, yung medyo magulang na.
Aha.
Hindi na siya po pwede. Ayan, oh.
Ah, matigas na. Ah, hindi na.
Kapag kasi matigas ng ganyan, maitim na yung paligid ng kanyang, kumbaga sa ko, parang bao din. Kumbaga sa niyog.
Mm.
Hindi na siya pwede, oh. Hindi, kahit tusukin, oh, hindi na siya talaban.
Ah, I see, sige.
Matigas.
Bato na yan.
Ito, malapit ng mahinog itong ganito.
Mm.
Siya kahit anong luto, hindi na siya naluluto.
Tay, ilang oras na siya maluto bago natin kukuhanin yan?
Basta siya kumulo, nag-umpisang yan, katulad niya, nakulo na siya.
Opo.
Mga mahigit lang siyang 30 minutes.
Ah, okay. Tapos after nun, pag makuha na natin, hanguin na.
Ay di puputulin, tapos susungkitin natin yung laman.
Ah, ang tagal.
Ganun siya, ang proseso.
<laughs> Isa-isahin natin yung mga yan.
Isa-isa yan. Pinapala, pero hindi construction.
<laughs> Yan, luto na.
<laughs> Ano daw gamit sa construction? Hindi lang sa construction.
Ang bango, parang saging ang bango niya.
Parang nilagang saging.
Mm.
Pero pagka yung dumaan na sa may preservative, hindi na mabango.
Alin?
Yung ganyan, ang gusto ko lang sa ganyan, di ba? Yung pagkaano eh.
Pag?
Yung ganyang bagong ano.
Ay, hindi pa babad ay.
Ako din, gusto ko lang.
Masarap yung ganyan, pero pag nakailang araw na yung nakababad, ay hindi na.
Hindi na masarap. Talagay po dito. Oo, natin. Para ito sila lalagay.
Kasi pag may tubig.
Anong gusto mo? Hati o buo?
Buo. Para magandang tingnan.
Ay, nako. <laughs> Kasi nisa na rin eh.
Yun.
Nadala na
Ito ang maganda. Yan.
Alin?
Meron pa rin.
Parang sanay, sanay, sanay na sanay si nanay.
Naku na ay.
Diyan na tumanday.
Tagal ng trabaho eh.
Ito. Ito yun.
Fresh na fresh.
Fresh na fresh. Titikman natin siya kung anong lasa.
Pero para siya medyo may tusok-tusok na konti sa dila. Pero okay lang.
Mm. Ah. Oo nga. Parang may, ang aftertaste niya may tusok-tusok ng konti.
Ito ang bago makarami.
Oh.
Lusog. Kuha, lusog. Kuha.
Mabilis din pag maraming tulong-tulong.
So after ho dito, saka natin lulutuin.
Hugasan.
O hugasan.
Silaban. Huwag ka mag-alala. Ako ay ako nakatikim ng niyog at nakarecord pa sa
Asukal.
Oo.
Pag natunaw ang asukal, halos luto na siya. Ngayon po, lalagyan natin ng anis
Para ho.
para siya ang pampabango. Ay, masarap dito mag-estopado.
So, ito na ang ating pinaghirapang kaong. So, mga inabot tayo ng ilang oras, ma'am? Mga <laughs> Ang hirap, ang hirap at ang tagal pala sa gawin.
Kalahating araw na.
So, eto nang pinaghirapan natin. So, titikman na natin kung ano ang kanyang lasa. Ayan. Sige ho.
Amoy kaya yung anis?
Ano? Amoy.
Namiss ko na ang anis.
Amoy ang anis niya. Ayan. Ayo ho. Ayan. Ito yung nabibili natin. Oo nga, naaamoy ko ang anis. Ito yung nabibili natin sa supermarket at lagi nating inahahalo, sinasahog sa ating mga fruit salad o ano pang mga handa natin sa Pasko.
Masarap yung kung may gatas lalo.
Oo nga po. Sige. Ang sarap. Saka yung anis, nalalasahan ko ang anis. <laughs>
Pampabango yun.
Oh, ito na.
At ngayong papalapit ang Pasko, ang simpleng prutas na ito ang siyang magkukumpleto sa mga handa nating panghimagas. Mapasimple man o bongga.